Alright guys, so breakfast na ulit tayo ngayon. Actually, ang oras na ngayon is 12 o'clock, so brunch na yung gagawin natin. And syempre, dahil ganito talaga yung oras ng gising ko, no? So, mag-prepare lang ako ng magiging breakfast ko. Alright guys, so alam ko medyo madilim. Ito guys, tikman natin ngayon itong niluto ko kung anong lasa. Magba-brunch na tayo, it's already 2 o'clock guys. Then, saka dito pa lang tayo kakain.